Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang babaeng Indian na pumunta sa gubat upang maghanap ng prutas. Sa sandaling yun, nakakita siya ng isang puting kabayo na ngayon niya lang nakita. Dahil sa pagkabighani dito, sinundan ng babae ang kabayo at napadpad sa isang wasak na Viking dragon ship. Dahan-dahang pumasok ang babae sa barko at laking gulat niya nang makita ang mga bangkay ng mga Viking at ang ilang katawan ng mga alipin. Habang sinusuri ang bangkay ng tila pinuno ng mga Viking, biglang nagpakita ang isang batang lalaki habang nakatutok ang kanyang espada sa babae. Nang makitang takot na takot ang bata, pinakalma siya ng babae at nagpasyang dalhin siya sa nayon. Pagdating doon, sinuri ng mga Indian ang katawan ng bata at na-realize na ang bata ay nagmula sa angkan ng mga halimaw o Viking na magdadala sa kanila ng kapahamakan. Gayunpaman, ang asawa ng babae na siyang pinuno ng tribo ay ipinahayag na ang batang ito ay maaaring magdala ng kaligtasan sa kanila. Sa huli, mas pinili ng chief at ng kanyang asawa na ampunin ang bata at pinangalanan siyang Ghost. Kinagabihan, nang makatulog na si Ghost, nanaginip siya tungkol sa nakaraan bago pa nawasak ang barko, kung saan ang kanyang ama na isang Viking warrior ay marahas na minasaker ang isang Indian village kasama ang kanyang mga tauhan. Hindi lang yun, inutusan din ng ama si Ghost na pumatay ng isang maliit na bata. Kahit na tumanggi si Ghost, pinatay pa rin ng kanyang ama ang maliit na bata, at dahil tinanggihan ni Ghost ang kanyang ama, itinakwil siya nito at pinarusahan sa pamamagitan ng paglatigo ng kanyang likod. Pagkagising ni Ghost, na-realize niya kung gaano kalupit ang kanyang angkan. Pagkatapos nito, kinuha niya ang espada ng kanyang ama at plinanong kalabanin ang sarili niyang mga kadugo para sa ikabubuti ng kanyang tribo. Makalipas ang 15 taon, malaki na si Ghost at masayang nakatira kasama ang mga Indian sa kanyang tribo. Sa araw na yun, binisita ang kanilang village ng isang allied tribe, kung saan na love at first sight si Ghost sa anak ng chief na nagngangalang Starfire. Sa kasamaang palad, meron ng kasintahan si Starfire na nagngangalang Blackwing. Naganap ang isang meeting kung saan tinalakay ng adoptive father ni Ghost at ng ama ni Starfire na nagngangalang Pathfinder, ang survival ritual na gagawin ni Ghost. Kung makakasurvive si Ghost sa gagawing hunt, siya na ang magiging successor ng kanyang ama bilang chief ng tribo. Nang makita ni Pathfinder si Ghost, agad siyang nakakuha ng pangitain sa hinaharap, kung saan malapit nang dumating ang mga Viking upang sakupin ang kanilang teritoryo, at ang tanging makakatalo sa kanila ay si Ghost. Kinagabihan, inihanda na ng chief si Ghost upang maging maayos ang hunting ritual sa susunod na araw. Pinaalalahanan ni Pathfinder si Ghost tungkol sa kanyang pagkakakilanlan, at naguguluhang tinanong kung isa ba siyang Viking o Indian. Sa isang kalmadong pananalita, sinabi ni Ghost na aalamin niya ito sa sariling pamamaraan.
Kalaunan, habang nagsasanay si Ghost gamit ang espada, nilapitan siya ng kanyang ama na ipinahayag na parte pa rin siya ng kanyang pamilya kahit na anak siya ng isang Viking. Kinabukasan, nagpaalam na si Ghost sa kanyang ina at pumunta na sa kagubatan upang simulan ang survival ritual. Pagkatapos ay humiwalay na siya sa isang batang babae na inutusan ng kanyang ina na manguha ng mga dahong gamot sa kagubatan. Pagdating ng bata sa isang lugar na maraming dahon, bigla siyang nagulat sa pagdating ng mga Viking, na kakarating lang para patayin ang mga taga-nayon. Dahil dito, natakot ang babae at tumakbo pabalik sa kanyang tribo. Pagkatapos ay nagtungo na ang mga Viking sa nayon at sinimulang patayin ang mga Indian, kabilang na ang ina ni Ghost. Si Ghost, na kakaalis lang para gawin ang ritual, ay narinig ang pagsigaw at paghingi ng tulong ng kanyang mga katribo. Agad siyang tumakbo para suriin ito at nakita mula sa kabilang panig na sinalakay ng mga Viking ang kanyang nayon. Pagdating niya doon, nakita ni Ghost na patay na ang lahat kabilang na ang inang umampon sa kanya. Labis na nalungkot si Ghost nang makita ang nakakahabag na sinapit ng kanyang ina. Kasabay nito, nakita din ni Ghost ang kanyang ama na pinilit na makipagduelo sa Viking leader na nagngangalang Gunnar. Sa laban na yun, natalo ang kanyang ama at walang awang pinagsasaksak ng espada sa likod. Nang makita ito, lumapit si Ghost upang tulungan ang kanyang ama, ngunit sa halip, pinilit si Ghost na makipaglaban sa kanang kamay ni Gunnar na nagngangalang Alfar. Sa sobrang galit, kinuha ni Ghost ang espada ng kanyang ama at nilaslas ang isang mata ni Alfar. Pagkatapos nito, ninakaw niya ang isa sa mga shield at tumakbo palayo sa lugar. Sinundan siya ng mga Viking at pagdating nila sa may swamp, biglang lumabas si Ghost sa tubig at pinatay ang isa sa mga Viking. Pagkatapos nito, ninakaw ni Ghost ang isa sa mga kabayo at pumunta sa nagyeyelong gubat. Doon, nagawa muling patayin ni Ghost ang isa sa mga Viking malapit sa kanyang hunting camp. Pagkatapos ay kinuha niya ang ilang mga gamit at nag-skate pababa ng burol. Gayunpaman, determinado ang mga Viking na patayin siya, at nag-skate din pababa gamit ang mga wooden ski. Habang nagaganap ang habulan, nagawang patayin ni Ghost ang ilang Viking, ngunit napana siya sa may likuran, at natigil lamang ang habulan nang mahulog si Ghost sa may ilog. Nang makabalik sa lupa, nagsimulang makaramdam ng pananakit si Ghost mula sa sugat sa kanyang balikat. Samantala, ipinaalam ng isa sa mga Viking kay Alfar na nakatakas si Ghost. Labis itong ikinagalit ni Alfar, at inilabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagpatay sa nag-report na Viking. Samantala, habang patuloy na naglalakad si Ghost, nakakita siya ng isang nagyeyelong lawa na magko-collapse kapag nasobrahan sa bigat. Dahil dito, mas pinili niyang umikot para maghanap ng mapagtataguang kuweba. Kinaumagahan, ang grupo ni Pathfinder na naglalakbay para maghanap ng bagong lugar, ay nagpasyang magpahinga sa isang kuweba. Doon, nahanap nila si Ghost na lubhang sugatan. Pinaalam ni Ghost kay Pathfinder na minasakar ng mga Viking ang kanyang nayon.
Sa sandaling yun, biglang nagpakita ang isang malaking oso at inatake ang ilang miyembro ng tribo. Bilang isang matalinong chief, ginawang pain ni Pathfinder ang sarili para atakihin siya ng oso. Sa sandaling tumakbo ang oso patungo sa kanya, sinaksak ni Pathfinder ang oso at nagawang patayin ang mabangis na hayop ng walang kahirap-hirap. Pagkatapos nito, nagtayo sila ng pansamantalang kampo at sinimulang gamutin ang mga sugat ni Ghost. Kinaumagahan, inimbitahan ni Blackwing ang kanyang mga katribo na lumaban sa mga Viking, ngunit pinigilan sila ni Ghost at sinabing walang silbi ang kanilang mga armas laban sa mga sandata ng Viking. Bukod sa matatalas na espada, merong mga suot na metal vest ang mga Viking na hindi tatabla ng mga sibat at pana. Kaya naman, pinayuhan ni Ghost ang tribo na lumayo habang may oras pa sila, habang siya naman ay lalaban sa kanila ng mag-isa. Nang umalis na si Ghost patungo sa direksyon ng mga Viking, palihim siyang sinundan ng isa sa mga tribesmen na nagngangalang Jester. Kahit na pinagbawalan at itinaboy siya ni Ghost, sinundan niya pa rin ang binata. Sa kabilang banda, mas pinili ni Pathfinder na tulungan si Ghost sa pakikipaglaban sa mga Viking. Habang naglalakbay, natuklasan ni Blackwing at ng kanyang mga katribo na nawawala si Starfire. Nang ma-realize na sinundan din ni Starfire si Ghost, hiniling ni Blackwing sa kanyang mga kaibigan na dalhin ang mga katribo sa ligtas na lugar, habang siya naman at ilan sa kanyang mga kaibigan ay susundan si Starfire. Kinagabihan, habang natutulog si Ghost, bigla siyang nagising sa biglaang pagdating ni Pathfinder, na gustong sumama sa pakikipaglaban sa mga Viking. Ngunit sa ilang kadahilanan, pinatay ni Pathfinder ang kanyang sarili gamit ang espada ni Ghost. Sa kabutihang palad, panaginip lang ang lahat ng yun. Nang lumabas si Ghost para lumanghap ng sariwang hangin, nagulat siya sa pagdating ni Starfire. Inutusan ni Ghost si Starfire na bumalik na sa kanyang nayon, ngunit tumanggi siya, at sinabing gusto niyang sumali sa labanan laban sa mga Viking. Dahil pareho silang may nararamdaman sa bawat isa, isinagawa ni Ghost ang expulsion ceremony, o seremonya ng pakikipagpalakpakan kasama si Starfire. Pagkalabas ng kuweba, ilang Viking ang sumalubong sa kanila. Nang walang pag-aatubili, si Ghost, gamit ang isang battle suit, ay sinimulang patayin ng paisa-isa ang mga miyembro ng Viking. Lumahok din sa pag-atake sina Starfire at Jester. Matapos patayin ang ilan sa mga Viking, sadyang nagpakita si Ghost sa harap ng mga kalaban upang dalhin sila sa isang bitag na nasa harap mismo ni Ghost. Ngunit nang nagsimula ng sumugod ang mga Viking, biglang lumitaw si Blackwing at ang kanyang tribo para tumulong. Dahil dito, nahulog din sila sa bitag ni Ghost at namatay kasama ng ilang Viking. Si Blackwing, na malubhang nasugatan, ay iniligtas ni Ghost at dinala siya sa harap ng kuweba. Hiniling ni Blackwing kay Ghost na bantayan at alagaan si Starfire, habang siya naman ay makikipaglaban ng mag-isa sa mga Viking. Nang pumasok na si Ghost sa kuweba, sinimulan na ng mga Viking na paulanan ng pana si Blackwing.
Pagkatapos nito, hinabol na ng mga Viking si Ghost sa loob ng kuweba. Muntikan nang mahuli si Starfire ngunit sa kabutihang palad ay nakatakas siya dahil sa tulong ni Jester. Sa kasamaang palad, natrap si Jester at sa huli ay pinatay ng isa sa mga Viking. Matapos dumaan sa makikitid na daan, nagawang makalabas ng kuweba nina Ghost at Starfire. Sa kabilang banda, sinadyang pahirapan ng mga Viking ang isang nakaligtas na Indian upang gawing pain para kay Ghost. Nang makita ito, sinubukan silang pigilan ni Ghost ngunit agad siyang pinagbawalan ni Starfire. Kasabay nito, dumating si Pathfinder at pinatay ang mga natitirang Indian gamit ang mga pana upang wakasan na ang kanilang pagdurusa. Gayunpaman, naalerto ang mga Viking sa aksyon ni Pathfinder at nahanap ang kanilang pinagtataguan. Pinalibutan nila sina Pathfinder, Ghost at Starfire hanggang sa tuluyan nang mahuli ang tatlo. Kalaunan, planong patayin ng mga Viking si Pathfinder sa pamamagitan ng paghati ng kanyang katawan, ngunit bago ito magsimula, pinayuhan niya si Ghost na kung gusto niyang talunin ang isang oso, dapat siyang gumamit ng parehong lakas tulad ng sa oso. Pagkatapos nito, sinimulan ng hilahin ng mga kabayo si Pathfinder, at namatay sa isang nakakakilabot na kamatayan sa harap ng kanyang anak na babae. Nang si Starfire na ang papatayin, pinigilan sila ni Ghost at ipinahayag na siya ang magiging clue para mahanap nila ang ibang Indian tribe. Nang marinig ito, hindi na pinatay ng mga Viking si Starfire at sinimulan na ang paghunt sa ibang tribo sa tulong ni Ghost. Habang nasa daan, palihim silang inilayo ni Ghost sa pamamagitan ng pagkumbinsi sa mga Viking na nagtungo sa Snowy Mountain ang mga Indian. Nang nakita nila ang ilang mga nahulog na gamit ng tribo, palihim na dinampot ni Ghost ang isang manika at itinago ito sa kanyang damit. Makalipas ang ilang oras, nang marating nila ang isang kuta, sinadya ni Ghost na ihulog ang manika sa lupa, at sinabi kay Gunnar, nakakaalis lang ng mga Indian papunta sa kanluran. Noong una, hindi sa kanya naniniwala sina Gunnar at Alfar, ngunit nang matagpuan ng isa sa mga Viking ang manika na sadyang ihinulog ni Ghost, sa wakas ay naniwala na sila sa kanya at nagsimulang maglakad patungo sa kanluran. Pagkatapos nito, dinala sila ni Ghost sa nagyeyelong lawa na dati na niyang napuntahan. Doon, sadyang ininsulto ni Ghost si Gunnar sa pamamagitan ng pagsabi sa kanyang kailangan nilang dumaan sa gilid ng lawa. Dahil si Gunnar ang pinuno at ang alpha male sa kanyang tribo, tumanggi siyang gawin ito at mas piniling dumaan sa ibabaw ng nagyeyelong lawa. Habang naglalakad at nasa kalagitnaan na ng lawa, biglang nabasag ang ice sheet na naging dahilan para mahulog si Ghost at ilang miyembro ng Viking sa tubig. Habang nasa ilalim, nagkaroon si Ghost ng isang pangitain mula kay Pathfinder, na pinayuhan siyang iligtas ang mga Indian at maging kanyang successor. Pagkatapos nito, sinagip si Ghost ni Gunnar na wala ng ibang choice dahil siya lang ang nakakaalam ng daan. Kinaumagahan, sinadya silang idaan ni Ghost sa isang matirik na bangin.
Bago tumawid, iminungkahi ni Ghost na dapat nilang itali ang isa't isa, ngunit tumanggi dito si Gunnar. Ngunit nang nadulas at nahulog ang isa sa mga miyembro ng Viking, na-realize ni Gunnar na masyadong mapanganib ang daan, at inutos sa lahat na itali ang kanilang mga katawan sa isa't isa. Matapos maglakad ng ilang metro, sa wakas ay nakita na nila ang kampo ng mga Indian sa di kalayuan. Dito, lihim na sinabihan ni Ghost si Starfire na bugbugin siya. Matapos siyang bugbugin ng dalaga, inutusan ni Gunnar si Ghost na parusahan si Starfire gamit ang latigo. Gayunpaman, sa halip na hagupitin si Starfire, ginamit ni Ghost ang latigo upang ihagis ang isang bato sa isa sa mga malalaking Viking. Dahil dito, nahulog siya sa bangin, na naging sanhi din ng pagkahulog ng iba pang mga Viking maliban kay Alfar, Gunnar, Starfire at Ghost. Pagkatapos nito, magkasamang nakipaglaban sina Starfire at Ghost kay Gunnar. Dahil sa dulas ng lupa, nahulog sina Alfar at Gunnar, ngunit sa kabutihang palad, agad na pinutol ni Ghost ang lubid na kumukonekta kay Starfire at tumalon sa isang puno upang makaligtas silang tatlo. Nailigtas nito sina Gunnar at Alfar, ngunit walang pusong pinutol ni Gunnar ang lubid ni Alfar, at nagsimulang umakyat habang inaatake si Ghost. Pagdating ni Gunnar sa tuktok, sumigaw si Ghost ng napakalakas, at ang frequency ng tunog ay nagdulot ng isang avalanche. Pinatalsik nito si Gunnar sa kanyang kinatatayuan at napunta sa bangin kung saan naroon si Ghost. Kinuha ni Ghost ang kanyang espada at nagsimulang makipaglaban kay Gunnar. Sa gitna ng labanan, ginamit ni Ghost ang teknik ni Pathfinder nang pinatay niya ang oso, at matagumpay na napatay ang chief ng mga Viking. Kasabay nito, muling nagkaroon ng avalanche sa Snow Glacier. Sa pagkakataong ito, mas malaki ang avalanche kaysa noong una, at dumiretso ito sa kinaroroonan ni Ghost. Samantala, nakita ni Starfire ang avalanche at inisip na imposible nang mabuhay si Ghost sa nangyari. Gayunpaman, pagdating ni Starfire sa kampo ng mga Indian, biglang nagpakita si Ghost at nabunyag na nakaligtas siya sa avalanche. Makalipas ang ilang araw, opisyal nang mag-asawa sina Ghost at Starfire at naging pinuno sa kanilang tribo. Nahanap na rin ni Ghost ang kanyang sariling landas, at tanggap ng meron siyang dalawang personalidad bilang isang Viking at isang Indian. Dahil kay Ghost, hindi na nangahas ang mga Viking na pumunta sa kanilang teritoryo sa paniniwalang anak siya ng Diyos at walang makakatalo sa kanya. Sa huli, nagkaroon si Ghost ng masaya at bagong buhay kasama si Starfire at kanilang mga anak, at dito na nagtatapos ang pelikula.